Sir, ito na po yung bill.
Ah, thank you. Ah, ik- ikaw ang waiter dito?
Yes po, sir.
Mm, okay. Ah, keep the change. Thank you, ah.
Thank you, sir.
Ate, ate, palimos naman po. Kahit magkano po.
Ay, Neng, pasensya ka na. Ah. Kakabukas lang kasi nitong restaurant ko eh. Baka malugi ako pag binigyan kita.
Kahit magkano lang po ate, nagugutom lang po kasi talaga ako.
Neng, huwag mo sinasanay yung sarili mo na namamalimos ka. Dapat yung pera pinaghihirapan. Kung gusto mo, pumasok ka na lang dito sa akin.
Talaga po?
Sakto, kasi wala pa akong staff dito eh.
Sige po, sige po, gusto ko po yan.
Pero magbihis ka muna. Kung gusto mo, pumasok ka na lang dito sa akin.
Talaga po?
Sakto, kasi wala pa akong staff dito eh. Ako lang din yung nag-a-assist sa mga customer.
Sige po, gusto ko po yan.
Sige. Ah, gusto mo bihis ka muna dito.
Sige po, sige.
Bigyan kita ng damit.
Sige po, maraming salamat po.
Okay.
Hello po, ma'am, sir.
Uh,
Ito na po yung order niyo po.
Ano ha?
ano to? Bakit ganito lang? Ang order namin sa'yo, lechon kawali, paksiw, minudo. Tapos ganito ang hahain mo sa amin?
Patatanga-tanga ka naman. Kanina pa kami naghihintay ng order tapos ito yung ibibigay mo?
Wala ka ba talagang utak o wala ka lang talagang pinag-aralan? Sa tingin mo makakain namin to?
Pasensya na po.
Ha? Han, parang familiar siya sa akin. Siya yung namamalimos sa kalsada eh.
Kaya naman pala walang kaalam-alam tuman.
Ang liit ng utak, bobo pa. Kaya hindi ko nga alam kung bakit naging waitress yan dito eh.
Alam mo, sinayang mo yung oras namin. Tawagin mo nga yung manager mo.
Sorry po talaga.
Ah, sir, ano po bang problema?
Yung waitress nyo, ihahain sa amin, mali-mali.
Pasensya na po kayo, sir. Bago lang po kasi itong waitress namin eh. Hayaan niyo po, papalitan ko na lang po yung...
Ang ganda pa naman ng review nyo sa Facebook. Tapos, ganito lang pala ang pagsaserve nyo. Hindi na. Gaaksay lang kami sa oras na ito eh. Sa ibang restaurant na lang kami.
Silbi.
Ah, ma'am, sorry po.
Alam mo, Shane, okay lang yun. Normal lang naman yung nagkakamali eh. Kasi diyan ka rin matututo. Basta sa susunod ah, ayusin mo na yung trabaho mo para hindi na to nauulit.
Opo, ma'am. Aayusin ko po yung trabaho ko.
Balik mo na yun.
Ah, kuya. Ito nga pala pagkain para sa'yo yan. Nga pala, kuya. May bago na nga pala akong trabaho.
Alam mo, Shane, yung mga katulad natin na namamalimos sa kalsada, hindi nauunlad sa buhay. Isa pa, wala na rin tayong pag-asa. Kaya yung mga pangarap mo, kalimutan mo na yun. Dahil lahat ng yun, hindi matutupad.
Kuya, gusto kong pagtrabahuhan lahat ng kikitain ko. Tsaka, ayoko na rin kasing mamalimos.
Ano sabi mo? Ikaw mangupit ka na lang kaya sa restaurant na pinapasukan mo. Sigurado ako, malaki naman ang kinikita nyo dun.
Ano, kuya?
Ayaw mo? E di ako na lang magnanakaw dun sa restaurant na pinapasukan mo.
Kuya, ano ba? Huwag mong gagawin yan kasi pag ginawa mo yan, masisira lahat ng mga pangarap ko.
Ewan ko sa'yo, diskarte ko yun.
Hello po, ma'am, sir. Um, welcome po. Ano pong order niyo po?
Good morning. Um, sige nga. Gusto ko ito.
Ito lang, masarap to.
Ayoko niyan, Lovey. Ito na lang.
Ah, sige po.
Alam mo na, nakakatuwa tong batang to.
Mm, lagi nakasmile, no? Ganda ng customer service.
Thank you po.
Ah, sige na. Ah, ito yung...
Maraming salamat po.
Thank you. Ay, ang init ng panahon ngayon, no?
Alam mo, Shane, natutuwa ako sa'yo. Nag-i-improve ka na. Tsaka nakikita ko gustong-gusto mo yung ginagawa mo. Pati nga yung mga customers napapansin eh. Blooming ka pa.
Thank you, ma'am. Hayaan mo, ma'am. Mas pagbubutihin ko pa yung trabaho ko po.
Tama. Pagpatuloy mo lang yan, ha?
Apo.
Sige na, sigasuhin mo na yung ibang customers doon.
Thank you po.
Grabe lang, no? Sarap ng food.
Hmm.
Ah, waiter.
Hello po.
Ah, pwede ba namin kausapin yung manager niyo?
Po, manager po. Ah, bakit po? May nagawa po ba ako or hindi po ba masarap yung sinerve ko?
Pwede ba pakitawag na lang yung manager niyo?
Ah, manager po.
Oo. May gusto lang kami sabihin.
Sige.
Ah, yes po, ma'am.
Ikaw ba yung may-ari ng restaurant?
Ah, opo, ma'am.
Gusto lang namin sabihin na nagustuhan namin yung pagkain.
Oh, thank you po, ma'am.
At isa pa, sobrang ganda ng servisyo ni Shane.
Um, gusto ko lang itanong, nagpa-franchise ba kayo?
Ah, yes, ma'am. Willing po ako mag-franchise.
Good, kasi mga negosyante kami. And naisip namin na kung kukuha kami ng franchise sa inyo at kukuha kami ng mga tauhan na katulad ni Shane, magiging malago yung negosyo namin. Um, Okay? Ito yung calling card ko. Tawagan niyo na lang ako kapag interesado kayo. Andito na rin yung bayad namin.
Ah, sige po, ma'am. Sige po. Thank you po, ma'am.
Thank you.
Sir.
Thank you po.
Hmm?
Shane, wala naman yata yung mga amo mo eh.
Kuya, anong ginagawa mo dito?
Kunin mo yung pera sa kaha, bigay mo sa akin.
Ano?
Ayaw mo? Ako na lang kukuha.
Teka lang, kuya. Kuya, pwede ba? Itigil mo na yung masasamang gawain mo. Tsaka, mahal ko yung trabaho ko. Ayokong masira yung mga pangarap ko. O kung gusto mo, kuya, tutulungan na lang kita magbagong buhay.
Ano magbagong buhay? Eh, mas malaki pa nga kinikita ko sa pagnanakaw eh.
Shane, ano nangyayari dito?
Um, ma'am, sir, pasensya na po. Gusto po kasi kayong nakawan ng kapatid ko eh.
Ano?
Ma'am, di po totoo yun. Nangingilam po akong pagkain.
Totoo ba yung sinasabi mo, Shane? Hoy, ikaw, di ka na nahiya sa kapatid mo. Di ka na naawa. Di mo ba alam, sa pinaplano mo, sa inuutos mo sa kanya, pwede masira ang buhay niya? Kalalaki mong tao eh. Di ka magtrabaho na maayos. Ba't di mo gaya yung kapatid mo?
Ka namang gugulo dito, ah. Naintindihan mo?
Sige, kung ayaw niyo manggulo ako dito, bigyan niyo na ako ng pera.
Pera ba ka mo? O eto, pera. Tsapa ko. Di mo ba alam? Pulis ako. Sa oras na mabalitaan ko na may nawala rito sa restaurant namin, sa kulungan ng bagsak mo.
Sige sir, alis na lang ako.
Shane, okay ka lang ba?
Ah, opo ma'am, okay lang po ako. Ah, ma'am, pasensya na po ulit ha.
Ah, Han, si Shane nga pala. Yung waitress natin.
Ah, hello po, sir.
Kinagagala kita makilala, Shane. Natutuwa ako sa'yo. Maraming salamat sa'yo. Natutuwa ako sa'yo dahil mas pinili mo pa rin gumawa ng mabuti. Kung tutusin, pwede nyo nang limasin yung mga pera dito sa restaurant eh.
Alam mo, Han, swerte to sa restaurant natin eh. Kasi parang simula nung pumasok siya dito, dumadami na yung customers. Tsaka ang dami rin natutuwa sa kanya. Hindi ba, Han? Magtatayo tayo ng bagong branch.
Tamang-tama, magagampanan ni Shane ang pagiging manager doon.
Talaga po ba, ma'am, sir?
Mm.
Sir, maraming salamat po. Sobrang laking tulong na po talaga na ito para sa akin, ma'am. Thank you po.
Mm-hmm.
Sir, salamat po ulit. Mm, Ligpitin ko na po.
Okay.
Sige, Shane.
Thank you po.
Ang bait na bata, no?